Hi, grade 2. Magandang araw. Yan. So kahapon na tayo, AP naman tayo para yung ating mga worksheet ay check-checkan na lang natin pag nagkita tayo. Okay. So last time, pinag-usapan natin yung iba't ibang hanap buhay sa ating pamayanan. Ngayon naman, pag-usapan natin yung kaugnayan ng hanap buhay sa uri ng panahon at lokasyon. Ano nga ba yung mga nagiging hanap buhay kapag maulan or maaraw ang panahon? Depende sa panahon. At syempre, depende sa lugar, no? Hindi naman pwede na nasa dagat tayo tapos may nag-oopisina yung ating trabaho, no? Yung ating pinagkakabuhayan or nasa farm tayo, ang pinagkakabuhayan natin ay pangingisda. So, kailangan alam natin kung ano yung magiging hanap buhay natin o maiuugnay natin yung ating hanap buhay depende sa lokasyon. Okay, sige, simulan natin. Kaugnayan ng hanap buhay sa uri ng panahon. Iba't ibang uri ng panahon ang nararanasan sa buong Pilipinas. So mahalaga ang kaalaman tungkol sa uri ng panahon bawat buwan. Magagamit ang kaalamang ito upang maiangkop ng mga tao ang kanilang hanap buhay sa uri ng panahon. Nagtatanim ng palay at gulay ang mga magsasaka tuwing tag-ulan. Bakit? Kasi sagana sa ulan ang mga panahong ito kaya hindi na kailangan ng patubig. Kapag tag-araw, nagtatanim naman sila ng mga halamang ugat tulad ng patatas, mani, sibuyas, bawang, kamote, kahoy, ube at iba pa. Ang mga mangingisda ay hindi makapangisda kapag masama ang panahon. And pag bumabagyo, syempre nung delikado kapag ang mangingisda ay pumalaot o pumunta sa dagat para na manghuli ng isda. So anong karaniwang kanilang nagiging trabaho o hanap buhay? Karaniwang malaki ang alon at malakas ang hangin tuwing masama ang panahon o may bagyo. Ang paglililok, pag-aalaga ng baboy at pananahi ang ilan sa maaaring pagkakitaan ng mga mangingisda tuwing masama ang panahon. Kapag maaraw, dagdag na pagkakakitaan ng mga mangingisda ang pagpapatuyo ng isda o pagdadaing. Sino ba sa inyo yung kumakain ng tuyo? Ayan. So, dagdag sa kita ng mga mangingisda yan. Okay. Kaugnayan ng hanap buhay sa lokasyon ng komunidad.
May kaugnayan ng hanapbuhay sa lokasyon ng isang komunidad. Mahalaga na iangkop ng mga tao ang kanilang hanapbuhay sa lokasyon o sa kapaligiran ng kanilang komunidad. Hanapbuhay sa komunidad na sakahan. Maraming pamayanang sakahan sa Pilipinas dahil sa agrikultural na bansa ito. Pagsasaka at paghahayupan ang pangunahing hanapbuhay dito. Bukod sa pagtatanim, nag-aalaga rin sila ng baboy, kalabaw, baka, kambing, manok at kabayo. Sa kapatagan na malapit sa sapa, nag-aalaga naman sila ng mga itik. Hanapbuhay sa komunidad na pangisdaan. Maraming pamayanang pangisdaan sa Pilipinas dahil napapaligiran ito ng katubigan. Pangisdaan ang pangunahing hanapbuhay o pangingisda ang pangunahing hanapbuhay sa pamayanan ng pangisdaan. Ang pamayanang ito ay malapit sa dagat, ilog at lawa. Hanapbuhay sa komunidad ng minahan at kabundukan. May mga komunidad sa paanan ng bundok, kagubatan at mga burol. Pagmimina at pagtotroso ang hanapbuhay ng mga tao rito. Mapanganib sa mga lugar na ito. Kadalasan, gumuguho ang mga lupa rito kapag tag-ulan. Hanapbuhay sa komersyal na komunidad. Sentro ng pagnenegosyo ang komunidad na komersyal. Makikita rito ang mga mall, malalaking tindahan, tanggapan, bangko, hotel, restaurant, department store at supermarket. Ang trabaho ng mga tao rito ay kahera, sales lady, salesman, gwardiya, supervisor, call center agent at mga empleyado sa opisina. Hanapbuhay sa industriyal na komunidad.
Matatagpuan sa komunidad na industrial ang mga pagawaan, pabrika, at plantang gumagawa ng sasakyan at mga computer, nagproproseso ng pagkain, gumagawa ng tela at nagsasalata ng pagkain. Mga manggagawa o factory worker, mga skilled worker o may kakayahan sa paggawa ng sasakyan, paggawa ng mga pyesa sa computer at mga electronics ang mga nagtatrabaho rito. Hanap buhay sa residential na komunidad. Maaaring pagkakitaan sa komunidad na residential ang sari-sari store, barbershop, beauty parlor, karinderya, dental clinic, medical clinic, pet shop, laundry shop, at tindahan ng purified water. Yan. So nakita natin mga bata ang iba't ibang mga hanap buhay ayon sa panahon at sa lokasyon. Katulad ng sabi ko kanina, ang hanap buhay ng mga magulang natin ay naaayon kung saan yung ating lokasyon o saan yung ating kinalalagyan. At maaari itong maging batayan para malaman o masuri nila kung ano ang dapat nilang maging hanap buhay. Para sa ating activity for today, kunin ang worksheet sa AT at sagutan ang page 3 at page 4. Ayan. At sa Wednesday at Thursday, tayo ay mag-check at magre-review sa ating mga pinag-aralan. Ito lang muna sa ngayon at gawin natin yung activity. Magkita ulit tayo. Paalam!